Dahil dyan, may premyo siya mamaya. Oh, ayun. Sarap. Bilis.
On karon.
Hello guys, Karogdog update. Tingnan niyo po si ano, si Don Dandan. Kumakain ng gulay. Yan guys, oh. Ampalaya. Mm. Kaya lang,
Nata kita na dai.
baby.
Kita na Mikoy ray ay ngalinti ko na balit na ni Mikoy. Ay bukol malat army.
Pa-baby.
Malat army ra.
Oh, ayan, si Masha, oh, tumitingin, guys. Ampalaya, guys, ampalaya. Oh, nga nga. Meow.
<laughs> Tunla gitu, tunla gitu.
Asas, ah. Mm. Para grabe na sumsuma, no, baboy. <laughs> Oh, one round.
Oo, oo.
Marami ng one round yan, guys. Oh. Ay, oh, ito guys, oh, mahaba, oh. Oh.
Masya lang na ako nag-istaw. Wa man niya mo tunla, tunla gon. Ay kita sa baba. Ay, <laughs> tuloy gali.
Sa sunod yun tayo dun, guys. Bayo kung dababa. <laughs>
Nora na ako no,
Oh, si Masha. Ikaw man siya.
na na audience.
Mm. Ayan. Inuusap-usap na niya, guys, kasi hindi niya alam ang mapait na lasa, eh. Mm. Hindi niya alam ang mapait na lasa. Kaya, binilan siya ni Mimi ng ampalaya. O, edi alam na niya kung ano ang lasa ng mapait kasi sabi niya, ang mansanas ay mapait.
Ang sabi.
<laughs> Ang saging ay mapait. O, ito ang totoong mapait. Mm. Zero imo kay teacher na kon hambagon or mansanas ay mapait. Ay, namin na.
Gawa ng bitos yun lang.
Gawa labitos ka ra, gid man. Wow, grabe ra sumsu.
Hmm, Jun.
Ay, di, ubos na, oh. Guys, oh, ubos na, oh.
Hmm.
Mm. Pag sinuka mo ron, ray mo sinuka, ibalik ko gyapon doon sing baba. Inom tubi. Wow, guys, oh, tingnan nyo.
Ubos na.
Ubos na. O, tama ko doon. Hara pa, one, isa na lang.
One round na lang.
Kasi guys, alam nyo bakit siya pinakain ng ampalaya? Kasi kanina kumain siya ng chicken skin. Oh. Eh, hindi ko alam na chicken skin pala yun. Oh. Perfect.
Hmm.
Oh, palakpakan nyo naman guys. Palakpakan nyo. <laughs> Ay, ubos ni Pango.
<laughs> Ang taas mga mo.
Oh. Nara pa ako kanugon dayang ro.
Mm. Mm.
Ay, wa gali.
Sige. Iiyak-iyak siya guys, oh.
Mm.
Mm. Sarap, di ba?
Mm.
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 Palakpak mama.
Mm.
Palakpak papa.
Mm. Dali Mm.
Oh, ay. Inom ito, be.
Inom tubig yon. Ligon.
Isabi ko, pag kumain siya ng gulay at nalipong siya, dadalhin ko siya sa ospital.
Inom tubig yon, disigon.
Mm.
Eh, para man kimo ron.
Ay, wa man nagsuka. Mm, inom na, inom. Perfect, ate. Dali na. Oh, inom ang tubig. Ako, very good yun.